Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po ang presentasyon ng Mangrove two. Ang aming tatalakayin ngayon ang paghahayupan. Ang pinili ko ay baboy. Saan galing ang baboy? Asa gani ang baboy?
Kulungan.
Ang baboy karon wa jud ako nakit-an.
Oy, oy.
Mo ni ang example sa usa ka baboy. Ang baboy is kanang nagpalit ka og baboy, gipa dako nimo siya, unsa imong makuha na niya, di ba? It's either ibaligya nimo or ihawon.
Ang napili ko ay kambing. Me. Ang makukuha sa kambing ay karne at makukuha ng gatas.
Ang napili ko naman ay aso. Ar, ar, ar. Nakatutulong ang aso sa pagbantay ng kanyang amo at saka bahay.
Ang napili ko naman ay pusa. Meow! Ang mahalaga ang pusa dahil sila ang kumakain sa mga daga at iba pang nadudulot sa pinsala.
What? Ang napili nila ay isang baboy, kang kambing, pusa at aso. Ang nagtutulong sila lahat kasi ang baboy nagtutulong para gawin ng karne, at aso naman mag- magbabantay ng bahay, at kambing magiging karne din, at pusa pumapatay ng mga daga.
Doon nagtatapos ang presentasyon.
Doon natatapos ang aming presentasyon.